Maligayang maligayang Pasko po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Ang pagsilang at pagpapangalan kay San Juan Bautista ay isa sa mga kwento sa Kapaskuhan. Sa gitna nito ang iisang mensahe. Ang kalooban ng Diyos ang pinakamahalaga sa lahat ng bagay. May matututunan tayo sa paraan ng pagpaplano ng Diyos. Paano ba magplano ang Diyos? Unang-una, malinaw na alam ng Diyos ang gusto niyang mangyari at walang makahahadlang nito. Walang makakapigil sa kalooban ng Diyos upang ipatupad niya ang binabalak ng pagliligtas. Nang magduda si Zacarias o mawala ng tiwala, hindi siya nakapagsalita hanggat matanggap at sundin niya ang utos ng Diyos. Hindi mahahadlangan ng ating mga kakulangan o ng ating mga kasalanan ang mithiin ng Diyos sa atin, gaano mang katigas ang ating puso. Pangalawa, alam ng Panginoon kung papaano niya sisimulan ang kanyang plano. Kasama sa plano ng kaligtasan ng Panginoon ang isang sugong ipapadala upang ihanda ang daan ng tagapagligtas. Ipapahayag niya ang kailangang ituwid ang ating buhay sa pamamagitan ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Alam ng Diyos kung kanino niya ipagkakatiwala ang pagpapatupad nito. Kailangang nakaukit sa kanyang puso ang mithiin ng Diyos. Kung nais nating isakatuparan ang ating mga plano sa buhay, mahalagang kaakibat natin ang mga taong magkapareho ang kanilang puso sa ating puso, isip sa ating isip, diwa sa ating diwa. Pagdasal po natin na magkakampi ang puso natin sa plano ng Diyos. Magandang umaga po.